Ito pala ang kasaysayan ni Manny Pangilinan o tawag sa kanya ay M V P. Si Manny Pangilinan ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong ikalabing apat ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim sa Maynila, Pilipinas. Si Pangilinan ay nag-aral ng elementarya at sekundarya sa San Beda College. Nakapagtapos siya ng cum laude sa Ateneo de Manila University na may degree na Bachelor of Arts sa Economics. Nakamit niya ang kanyang M B A degree noong nineteen sixty-eight mula sa Wharton School ng University of Pennsylvania. Nagsimula ang karera ni Pangilinan bilang Executive Assistant sa Philippine Investment Management Consultants, Incorporated P H I N M A, kung saan nagsilbi siya sa loob ng anim na taon. Noong nineteen seventy-six, lumipat siya sa Hong Kong bilang Executive Director sa Bancom International, isang investment bank. Pagkatapos, nagtrabaho siya sa American Express sa Hong Kong bilang investment banker. Noong nineteen eighty-one, itinatag ni Pangilinan ang First Pacific kasama sina Sadono Salim at Anthony Salim. Noong nineteen eighty-seven, itinatag niya ang Metro Pacific bilang investment arm ng First Pacific sa Pilipinas. Bilang chairman ng Metro Pacific, nag-ambag si Pangilinan sa pagbuo ng bansa sa pamamagitan ng mga pamumuhunan sa pamamahagi ng kuryente at mga inobasyon sa enerhiya, Meralco, konsesyon sa tubig sa lungsod, Maynilad Water Services, mga tollway, Metro Pacific Tollways Corporation, at pag-upgrade ng mga ospital at serbisyo sa kalusugan, Metro Pacific Investments Corporation. Si Pangilinan ay isang kilalang personalidad sa larangan ng sports. Siya ang nagtatag ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, S B P, at nagsilbi bilang unang pangulo nito sa loob ng dalawang termino, two thousand seven hanggang twenty sixteen. Siya rin ang kasalukuyang chairman emeritus ng S B P. Nakaluklok din siya sa Central Board ng FIBA noong twenty fourteen at nagsilbi hanggang Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Si Manny Pangilinan ay isang matagumpay na negosyante at sports patron na may malaking kontribusyon sa pag-unlad ng Pilipinas.